Kailangan mong marinig ito kung naniniwala ka na ang pag-ibig ay dapat masaya, malaya, at medyo malakas ang loob. Isipin mo na nakita mo ang iyong kapareha sa ilalim ng ilaw ng palengke at amoy ng street food. May kakaibang magic sa paglalakad sa night market, magka-holding hands, nagsishare ng merienda, at ang tawanan ay umaalingawngaw sa dami ng tao. Para sa mag-asawang ito, bawat malutong na kagat, bawat matamis na higop ay isang bagong alaala, patunay na ang pag-ibig ay nasa pang-araw-araw na sandali. Sa Shanty, ang paghahanap ng isang taong nakakaintindi sa iyong mga trip at cravings ay isang chat lang ang layo. Walang nakakainis na bayad, walang pressure, tunay na koneksyon lang dito mismo sa puso ng Pilipinas. Dahil ang pag-ibig ay dapat kasing sigla at kalayaan ng ating mga lansangan. Kaya bakit pa maghihintay? I-download na ang Shanty ngayon. Simulan mo na ang kwento ng pagmamahalan mo. Libreng makipag-chat, hayaan ang mga kulay ng pag-ibig ang gumabay sa bawat gabi mo.